Hello eighteen, good news tayo sa pinakabagong kanta ng S B nineteen na DUNGKA. Ito nga, ito ay good news na good news talaga. 'Di ba last time, number one ang Damn sa song sale chart, number one. Ito nga, kakapasok lamang, DUNGKA number seven this year, pasok sa song sale chart. Yes, number seven ang DUNGKA at number eight last twenty twenty-three ang Gento. Same pa rin S B nineteen, Filipino Pride. O di ba? Nakaka-proud. Again, number one ang Damn this year, twenty twenty-five. At number seven, pasok agad ang DUNGKA, same year. At last twenty twenty-three, pasok pa rin ang Gento at number eight. Congratulations, S B nineteen made history again and again. Ulitin natin, number seven ang DUNGKA, kakapasok lamang sa number seven song sale chart sa buong mundo.